If you're wondering why I'm here, uh, let's go. <coughs> Siyempre magandang tumiyanin sa Spilahan then with my brother Jeric. And magandang mi dito kay magpalit og cake para ihatag sa yaha. Ay, okay, kay mam ma do para surprise pero na mo sa mga students. Bili lang kay mam. Ma Bale mag share, -share lang tanan na. And I have some sort of candies, marami dito sa bag ko and pahatag na ako ay pahatag namo ni sa er er Eric sa sa Abraham sa o sa dance dance nga ng mga students and sa, sa to to, ang sa pato pang SPJ ato and hugaulat na lang ko sa so, i-chat ni ano ni ni, er ni Eric para pag, pag na ulit to maglakaw na lang ako pa, Kaya, ko pa to kay namang ko dire ng isip pag ato na ako dito ano na lang bali mangihi ay hindi I mean sabay may maglaka pa kasi si Jay hindi ako ang motor ng gamit <laughs> nasa na <la dre> niya <laughs> <Yeah>. <laughs> nasa sila sa Ludwig hindi ko nabot rin hmm? sa may itsay ko kasa nagtambay? pinsan ako Glenn, mag magbili ng cake si Daddy di Glenn. <laughs> pa na ulit ah Ikang kay Drip ah Boy, ba ito sa ano ba? Sa tumboy nga gagawin na Kulorong Kulorong naman na wala naman tayo kontrata Kaya nakuha ko naman na Kaya nakuha Kung ang kalahin ba gano'n? Hindi ako naman daw, gusto lang motor Kaya trip ah purpose kan atau kan indah kayak normal mau kita lihat kita motor motor ini awan masih pardo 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 Ma, dancers dancers <laughs> thank yeah. you

Woy, nana pa yung tubol, woy! Nana pa yung tubol! Agta yung lagtaro, woy! Penchalan! Galibu, pagi tahu. aku First position, second <laughs> Pagi Pagi Garangan kalau hijau

我这两个。 Christmas party po Christmas! Merry Christmas guys! Happy, ano na ba? Isahaw na lang na to po Isahaw na lang na to. Merry Christmas sila. Ang cake po Thanks, Abiyak. kanang Ha kalati gai pa la kana woi christmas party wi ayo bye bye Kalbudo ku Ketinggalan <tinyakasi> simak kalbudo ku Hahaha <laughs> <tinyakasi> Wey Touch by touch Woooo Merry Christmas Merry Christmas Boy Merry Christmas noy Happy New Year Happy New Year everyone <laughs> because na lang ito sir. Because, eringi hey Ha? <hey. Okay. laughs> so what now? <laughs> Boy, ano ngayon? Boy, ano ngayon? <laughs> <Wow>. Ano ngayon? Hahaha! <laughs> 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 Shut <laughs> Shut <laughs> <laughs> <Dumatai>. <laughs> <laughs> Happy birthday! <laughs> Ready? One, two, three, five. Dito na picture. Ready? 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 Ready?

Agak mirror shot tu. Recorded. <laughs> Recorded. Hey, <laughs> selamat student. Hey, selamat student. Makai <laughs> background, background. Papa sa ano balai, magkaon. Hahaha. <laughs> <laughs> Uy! Ayun ay! Ha? Kapila to? Freebies <laughs> sila ha? Freebies. Kaya tayo dito boy. Kamuna, kamuna dito nga ani. Kamuna dahil na! nga ana. Pasalobong ni Tito. Ha ha ha. <laughs> Elijah. Atrip pasi kau. Party boy, sahah nelayan boy. Sahah nelayan Christmas party. Party. Christmas party. <laughs> Gerald, Gerald. Na dera sa likod. Na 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 <laughs> Wala nangihi. Wala, wala mga zombie na nagabot <laughs> na. Wala. Really? <laughs> <laughs> Mali ang pag-entrance Mali ang <laughs> <laughs> Dapat yuyog din ako kusog. ang mo ang party hoy. <laughs> advance <laughs>

hindi sir, sir, hindi sir, hindi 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 No. Hindi mo talaga <laughs> ito sir, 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 No. sir, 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 Aiver kayak si Pinky si Pardo. si Pinky si Fardo, Aiver kau, Fardo gini, punya si Pinky mau, <laughs> mau nggak? Maipak, kemana? jauh Jadi, jadi pagi cepatnya aku, Mereka aku ngekuah, oh general kuah ne, general, general.

broken man mga bataan eh boy. <laughs> Gano kayo ba? lucky kayo. <laughs> lucky kayo ba? oh, syempre. <coughs> Dili ka nga isa lang yung tuyo. Dapat business yapon. Asa ka mga Mo na akong kailangan. Ano yung kailangan? Milk bar available din. Syempre, dili ito mag-stick sa kamay lang kuno Ma ma -asset. dapat ang asset na to i-stagan. So the able. Iyo. Bye-bye. Sayonara, amigos. Sayonara. bye-bye. See you. Bye. Bye. Don't say goodbye if you if you'll see tomorrow. I English. So it's gonna be the day. that will be the day. Okay,